Guys, panoorin nyo guys yung video sa ano sa jeep na may nag, magnanakaw. So, hindi lang nagets ni ate yung babala ni kuya. Panoorin natin guys.
Ate, yung cellphone mo, bayad ka muna. Kanina ka pa po eh. Saan ka pa bababa? Puro cellphone. Pakitabi po yung cellphone nyo. Ay, bababa na ako kayo, hindi pa kayo nagbabayad eh. Nagbayad, wala pa po. Pagsakay. Cellphone mo ate, pakitabi.
Talaga, talaga nagets ni ate guys. Then mayroon biglang sumakay na lalaki. Ayun guys, nakuha na ng lalaki ang cellphone ni ate. So, sayang, di ba? So, dapat guys, na mag-ingat po tayo kapag nakasakay po tayo ng publikong jeep. So, dapat extra careful po talaga sa ating mga gamit, especially sa cellphone natin.
Baba na lang kayo doon, oh. Mag-report kayo sa barangay. Wala na yun. Kanina pa kasi kayo sinasaway eh. Tawag mag-cellphone ng mag-cellphone.
Sana guys, maging aral natin ito si ate. Bye guys! God bless!